So, tawi, ega din pagatawi ka pa idol. Oh, okay. Maliit pa yun. Kunin ko lang yung malalaki niya mga idol. Ito, napakataba nito. Oh. Ito, pwede pa naman to kunin mga idol yan. Yan oh, charan, pwede pa yan. Malambot pa yan mga idol. Ito. Dami, madami, madami. Hiwa-hiwalay nga lang yung pinagtubuan. Oh, yan. Kuno ay patole ta, kuwaga pa. Patole ta probinsya mga idol. Kung marunong ka sa mga gulay na tumutubo, ayan. Eh, libre lang yung uulamin mo. Hindi mo na kailangan ano, bumili. May nga na kailangan gumatang. Dahan-dahan lang yung paggulay pala mga idol kasi may tinik pala yan mga idol. Ayan, oh, may mga tinik siya. Kaya pagka gugulayin mo, dahan-dahan lang, baka matusok yung kamay mga idol. Matubo ka pa mga idol ta ibanag. Ano? Keta ba mga idol? Oh? Napakaganda. Guagwapa. Diba? Ayan, meron pa dito. Ito, oh. Ayan, oh. Ikaro. Huri hanggang doon sa taas idol. Tumubo. Hmm. Yaw igulay to libre lamang. Yeah. Charan. Tapos may ano din, mga talbos ng kwan. Ito. Ewan ko kung alam nyo to. Saluyot mga idol. Lugo na saluyo. May mga tumubong saluyot. Ayan oh. Napakataba mga idol. Ito oh. Taba idol. Gulayin ko naman yon. Diba? Yan, masarap to sa munggo. Ito. Itong saluyot. Yan oh. Taba-taba idol. Napakataba. Oh. Yan, kekaro. Hanggang doon oh, may saluyot.
Napakasarap ta palatong yung masisingo ta palatong yung mga idol, oh. Kuno lamang ka pa ipatolay sa probinsya. Aru ira i libre tu magugulay. Wan tu kwartong may kala magalig. Magalig pagkulay amo. Tano eh, oh, gulay nga na yun, di ba? Okay nga. Wera oh. Oh, simple la to gulay yung mga idol. Ay, ito yung gulay na pangmahirap. <laughs> Gulay naming mga mahirap mga idol. Pagkain pala. Pagkain naming mahirap. Pero ito ay isa sa masarap at masustansya na gulay naman mga idol. Okay. Titignan ko pa banda dito kung may mga tumubo pa mga idol. Para gulayin. Sayang pagka ano, hindi kinuha. Ito, meron pang isang piraso na ano, na tawag dito, inasi, ayan. Oh. Aray, natusok yung kamay ko, ayan. Mataba-taba idol, meron pa dito. Ayan pa. Ito. Ayun pa pala. Hindi ko pa nakita. Ay, dahan-dahan lang. Dahan-dahan tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Okay na. Ayan, okay. Kaya lamang gapa mga idol. Makapiya lamang. <coughs> Ito, mayroon pang ano, lugo na saluyo. Ayan, lugo na saluyo. Ito, marami dito. Ayan. Yan, oh. Daming saluyo. Sarap-sarap nito, idol. Ang sarap-sarap nitong saluyo. Tapos may ano pa. May inasi. Ayan, dalawa. Ito, oh, maganda yung aray. Tusok yung kamay ko, ah. Yan, oh. Saluyo at saka inasi. Yan. Ito pa, meron pa. Yun, masarap to. Gulay. Ito pala, oh, tumpukan mga idol. Napakarami pala dito. Ayan, oh, ito, tumpukan, oh. Dami pala. Piliin ko lang yung medyo malalaki mga idol. Para sa susunod, meron na namang babalikan.
Oh. Ano? Diba? Aray! Nanusok siya sa kamay mga idol. Okay. Kumuha lang ako ng ilang piraso dyan. Palakihin pa yan. Lagay ko muna dun. Okay. <clears throat> Okay mga idol. Di may nagulay na si idol. May gulay na naman ako. Inasi at saka ano pala yan mga idol. Pinaghalo ko na mga idol. Inasi at saka yung dahon ng saluyot mga ka-idol. Ayan oh. Talbos ng saluyot mga idol. Ito naman yung inasi. Yan lang mga idol. May pang ano, pang inabraw o kaya pang sahog na naman sa munggo. Palatong ka pa mga idol. O, Diyos ta agaw nitang, Diyos ta.